Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isa sa mga nagulat sa biglaang pagpanaw ni Pilipinas Got Talent Season one Grand Winner Jovit Baldivino ay ang kapamilya singer na si Angeline Quinto. Aniya sa kanyang Facebook post noong ikasyam ng Disyembre, sana raw ay hindi na lamang totoo ang lahat. Para sa kanya, napakaaga pa para sa buhay ni Jovit na bumalik sa Poong Maykapal. Ibinahagi naman ng partner ni Jovit na si Camille Ann Miguel ang F B post ni Angeline. Kung may higit na nasasaktan sa mga nangyari, walang iba kundi si Camille na hindi na umano alam kung magmamahal pa ng ibang lalaki. Napag-alamang dumalo pa rin si Jovit sa isang event kahit napagsabihan na umano ng doktor na magpahinga na lamang. Ayon sa inilabas na opisyal na pahayag ng kanyang pamilya, dahil daw sa hiling o request ng mga dumalo sa naturang party, napakanta pa raw si Jovit kabilang ang Faithfully na naging trademark niya sa nabanggit na talent reality competition. Ilang oras ang nakalipas, napansin daw na tila na deform at tumutulo na ang laway ni Jovit habang nakaupo lamang. Kaya isinugod na siya sa ospital. Batay sa C T scan, lumalabas na may blood clot o bara ang kanyang utak o brain aneurysm. Ilang araw din umanong nasa comatose condition ang singer. Nilinaw pa ni Camille na hindi totoo ang mga kumakalat na post at balitang nag-collapse si Jovit kaya na ospital. Noong madaling araw ng ikasyam ng Disyembre, nagulat ang lahat sa balitang yumao na ang singer.
Uh, nagkakaso po yung boses ko? And then, <laughs> sige, subukan po natin. Okay. Ayaw talagang gumising. Subukan po natin. Run away, run into the midnight sun. Whisper out and loud, you're on my mind. Oh, Jeff, love you. Restless heart, stick love tonight. Send it all my love along the line. This ain't the road and our place is our family. Right down the line, it's been you and me. Love it or music that ain't always was was to be. Oh, the world is down by me. Forever yours. Jollibee daw, Jollibee. Alright. Alright.
Earth is life, oh, never each other. We all need love to let love shine. Two steps at a time. Always another shoulder. Was where I am, lost without you. And be upon easy on this love affair. Whose fears not to fall. I feel the joy of forgiveness of you. Oh, girl, you stay by me forever yours. Doon sa kabila. Stay with me. Ayan. Ate, I wanna hear your voice. I wanna hear your beautiful voice. Okay lang po ba? Okay lang po? Okay lang naman po. Oo, oo, wala. Thank you very much. Thank you very much po. Balikan naman natin, sige. Alright. Ano, hindi mo naman ikaw na. Hindi ka na magagalit.
Anong masasabi mo sa balitang ito?